Hi guys, magandang hapon. Ayan, magsasaing naman tayo sa kahoy guys. Kasi naubusan tayo ng gas. Nakapagpanibago guys pag nag ano, yung masanay ka ba na ano, masanay ka sa gas ka magluluto. Tapos matagal ng panahon na hindi ka na gumagamit ng kahoy kasi yun nga, ah, social na kumbaga kasi nandito sa Manila. Pagas-gas na lang. <laughs> Tapos <laughs> nahirapan na magkahoy. Ay nako. Talaga. Ayan. Tapos ito yung ginagamit ko na kaldero kasi masisira yung kaldero na pang ano, para sa gas. Eh, tingnan niyo yung takip. Hindi mag <laughs> wala siyang takip na magkasya. Hmm. Pero ano, pero masarap yung luto ng kahoy guys. <clears throat> Kaysa ano, masarap yung luto talaga ng ano, luto sa kahoy. Buti na lang dito maraming mga, maraming kahoy, yung mga pinagsisira na bahay, mga kukulamber. Ayan guys, malo maluto na yung ating kanin. Ow. Ayan guys, thank you for watching guys, sa panonood. Maraming maraming salamat sa inyong suporta sa aking mga vlog vlog. Bye bye. Ingat kayong lahat.